PDL, inoperahan matapos sa magpasok ng cellphone sa kanyang puwitan. Naku po, naritong NEWSCOOP ni Kat Gonzales.
Kinakailangang sumailalim sa operasyon ang isang preso sa New Bilibid Prison matapos matagpuan ang isang cellphone na nakatago sa loob ng kanyang katawan. Ayon sa Bureau of Corrections, nadiskubre itong nakatago sa loob ng tumbong o puwet ng preso nang bigla itong tumunog. 3 araw nang hindi nailabas ng bilanggo ang device kaya kinakailangang sumailalim sa emergency operation upang maalis ito. Binigyan diin ng piitan na ang pagkakaroon ng iba pang kontrabandong bagay na ipinupuslit sa kulungan, kabilang ang mga ilegal na droga at sigarilyo, ay madalas na nakatago sa mga pribadong bahagi ng mga bisita. Kaya naman binigyang pahalaga ni Bucor Director General Gregorio Catapang Jr. ang kahalagahan ng pagsasagawa ng masusing strip searches sa bilibid upang maiwasan ang pagpasok ng mga ipinagbabawal na bagay. At yan ang aking news scoop. Ako si Kat Gonzales, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.